Kanus-a last time nimo nga naana?
Months ago.
Months ago? Say feeling.
Wala.
Ko makakon kung di siya moangkon.
Hi ma'am, good morning.
Good morning.
Kumusta man?
Kira.
So naa ko'y pangutana sa imo. Importante ba gyud sa relasyon ang ana-ana?
Ay, natural na na karon sa mga new gen. O dyan ay gyapon sa uban ron. Talagsa kayo ng kuan. <laughs> Kanang maingon nga wala pa, pero natural na na karon.
So importante na gyud na siya.
Para nako, importante kay based sa akong experience, biyaan jud ka if di ka magpakuan. <laughs>
Biyaan ka basta di magpaana-ana.
Yeah.
Nakatry na ba kag ana-ana?
Yeah. <laughs>
Kanus-a last time nimo nga naana?
Months ago.
Months ago? Say feeling.
Wala.
Wala. Unsa may diskarte nimo para dili ka mabiyaan niya?
Okay ra nako if biyaan as long as gihatag nako ang tanan.
Tanang performance gyud imong gipagawas na dili siya magmahay.
Yeah. Bahala na siya na satisfy ba siya or wala.
Alright, ma'am. Thank you. Hi ma'am, good morning.
Hi, good morning.
Kumusta man?
I'm good.
Unsa name nimo?
<laughs> Hazel.
So naa ko'y pangutana sa imo.
Unsa man na?
Since mahilig ka sa mga fitness nga mga activity, tinuod ba ang mas dako mas maayo?
<laughs> Yes. <laughs> Asa ato?
Yeah.
<laughs> Seriously. Dako! <laughs> Hala?
Nganong maayo ang dako?
<laughs> Ah, ano lang. Since you're doing a lot of stuff for yourself, so why not? Or go for dako, charot. <laughs>
Na-satisfy ba ka?
Basta dako.
Labi yung minus ang performance.
<laughs> Next please, char. <laughs> Ah, oo, syempre.
Mas dako mas maayo.
Like for example, na nag-jogging, so imo siyang i-compare sa mas dako og lawas magtsara tanawon, syempre mas ma-attract ka sa dagko, di ba?
Alright. So mas dako mas maayo.
Yes.
Thank you. Hi ma'am. Kumusta man?
Okay raman.
Unsay pangalan nimo?
Lin.
Lynn? So naa ko'y pangutana si Ma'am Lynn. Ang sex ba equivalent ba siya sa gugma?
Kuan, napoy duha man na ka klase tingali na love, wala last.
Pagka lugar kung uban nag pero walay gugma.
Oh,
Katong imuha natoy gugma wala?
Sa una na.
Kung sobra-sobra ang gugma, sobra-sobra pud ang
Oh, ina na. Mao magkaanak kay nasubraan. <laughs>
So mga luspad gid basta sobra-sobra ang gugma ba?
Ano lang. <laughs>
So para sa imuha ang dili siya equivalent sa gugma, nay duha ka klase.
Oh, duha lang klase na love.
Lust.
Ah, naay love ug lust lang gyud. Okay. So dili ka lust.
Sahay.
Hi ma'am, good morning.
Good morning, sir.
Kamusta man?
Okay ra.
Unsa pala nimo?
Ana.
Ana, ma'am, asa man si Ma'am Ana, single or taken na?
Ah, kuan, take na.
Taken na, okay.
<laughs>
So taken naman ka na, may pangutana sa imuha. Para sa imuha, ba equivalent ba siya sa gugma?
Dili we.
Ano man?
So war ko na ng one night stand, wala mo na siya nahigugma. <laughs> Kaya one night stand raman.
So anytime pwede bisag walay gugma.
Pwede ro. Friends with benefits.
Pero sa last name mong gugma?
Every day.
So kada adlaw ka guys.
<laughs> Not so. <laughs> Dili siya tagadlaw.
Okay. So para sa imuha, dili siya tinuod.
Dili.
Okay.
Dili man siya existent ang love. Ay, man, gusto lang. Ay, pag sex lang, wala na.
Pag human sa isa ka gabi nga tinindoga, human na dayon.
Mana, wala na nakita. Mura to.
Right. Ma'am, salamat ha.
Sige, sir.
Okay. Ma'am Shi, di ba September naman karon? Pila ka months mag-December na. So ready na ba ka magpabuto?
Wala ko kwarta pang pabuto. <laughs>
Pero ready na ka?
Ah, already.
Asa man ang gusto nimo, kanang ipaboto sa sulod o ipaboto sa gawas?
Sa sulod.
Ano man?
Para masyada. <laughs>
Kasi feeling ana nakaboto na sa sulod?
Ikaw, unsa may feeling? <laughs> Back to you.
Ganahan ko.
Ah, okay ra pod. Wala may tawag.
Tama. Masatisfy ba ka mga nakaboto sa sulod?
Depende gid gyapon siya siguro.
Depende sa performance.
O, ana siguro.
O ba? Isa pa nakaboto sa sulod niya, minus og performance, wala gyud ayo.
Oo, dapat kay dungan-dungan.
Dapat dungan-dungan gyud. Ba? Dili maguna-una.
Hindi ako na dapat dungan gyud.
Okay, so Ma'am Shi, gusto man ka og dungan mo boto, di ba? Kanus aman ang last nimo nga paboto?
<laughs> Katusawa. Last one.
Last month. Nakaboto gid siya.
With kuan man to.
Pila ka boto?
Isa ra.
Okay.